Nagabaw at mayadan.
Gabahol na yan.
Oh, magtataita.
<laughs> Ya, paano magsindi ron eh, nasa ibabaw yung apoy. At lalagyan nito. Takpan mo, yan. Yan, takpan mo niyan.
Man, wa gana.
Yan, takpan mo.
Wa gana.
Ano, nagana na ho.
Ala, hindi ta kaya mapatay ah. Oh, butangan ko. Age. Mabo ta kaya na. Ano?
Mapasok ka na. Natulo yan.
Natulo ran.
Pag mapasok ka. No, hindi.
Ano?
Katuwang, ibalik mo. Hindi ka maghampang. Huwag mong laruin yan.
Ano?
Kanyang. Gamit na. Yan, lagyan mong dahon. Dahon para ano. Kuha kang dahon dyan. Ay, hindi yan. Ayaw yan to. Di.
Alin da?
Bayabas ata yan. Sayang. Ano dahon, no?
Kaya ano ra?
Bayabas. Tanom doon. Pag bumunga doon, pag lumaki yan, bumunga, pwede kang umakyat dyan. Yan, kunin mo yung dahon. Eh, sa paa mo, dahon. Doon. Yan, yan.
Ano, ano?
Doon. Butangan it apoy doon una. Yan. Hindi pwede hampangan doon, ha. Oh, sindihan mo.
Wa pa.
Wa pa, ah?
Wa pa. Grabe man, init da.
Ay,
Alin da?
Ato ilagay doon sana, oh.
Kaya?
Hindi yan, sandok yan. Ba't binitawan mo?
Ha?
Ba't binitawan doon, ha? Bigbig doon. Oh.
Lubok. House ka la.
Hindi man pwede busugan yung house. Yan ay ano lang, sinisigaan lang yung mga damo. Oh, dahalan na dito. Dahan niya. Bibi, dahan mo dito. Maduktan do yun. Bibi, bibi, bibi. Dahan na. Sige, matuto ka. Di, butang ito. Di, itsa. Doon, hagis.
Uy, wala pa.
<laughs> Nahadlok ka?
Nahadlok ka.
Ay, namatay.
Matalay.
Patay ka man.
Abaw ah. Ginigaha nimo pati ro sandok nato na nagaha. Wala nang magamit niyan. Sira na.
Hiwa na. Wow.
Sira na. Ay, ayos ah. Ayos at lagay. Yun.
Ayaw, Paul. Bata pa ko, Col.
Yun. Ayaw, cool. Sinunog ni Tuto do. Sandok tul. Ay, nasunog na. Ihaw daw siya. Bawal ka maglaro ng apoy sa loob ng bahay, ha? To. Yan. Opo.
Opo, ano to, opo.
Nalinti. <laughs> Bastos. Natunog yung puwet ni Tito, ah.
Awa tao, gagana.
Wa ta. Ay, wa ta gagana.
Ay, na, may kinalaha ka? Uy, akon ta.
Ay!
Akon ta.
Wa mo man abi gin-ano.
May pinggan pa siguro ya.
Ay, hindi ko magamit it pinggan.
Kaya yang.
Oh, duyon yang. Abaw, bawal ka ngani mag-ano, maghugas. Alcohol kay duna, ha. Bawal ka magbasa, ha. Paano masunog yan? Naihi pa, bisingaw pa. Oh, sus, ah.
Hindi ko ito. Kaya balik ako baskog. Baskog ah.
Baskog doon. Sus, ah. Haman nag-ihaw ka?
Ha?
Hindi naman yan makain.
Ay, gahiyaw gani. Manami lang.
Nami dan?
Tawon sa, ano, makon, sa, ano.
Siin?
Taga no to? Inaw.
Siin yan ita, oh?
Sa, ano, no.
Sa dog?
Bukon sa dog. Ina ba akon sa ano, oh.
Sa duck?
Na. May ano na.
May ano?
May animals. Tag ano, animals, tag box.
May animals dyan?
Box.
Box?
Oh, gakaon do box karon it ano, corns.
Ah, gakaon. Bahala kung si Toto lang nakakaintindi niyan. Box daw. Hindi na masakit yung puwet mo.
Ha?
Hindi na masakit.
Daya.
Yung puwet mo.
Daya?
Di ba hinilot ka ni nanay kaina? Hindi na masakit.
Iya sa likod ay masakit. Iya sa ano, wa.
Wala na.
Ha?
Ay, hindi na maihaw yan kasi yung kanina sandok yan. Ngayon, hindi na sandok.
Was ko nito ala.
Habang naihaw, nasusunog din. Lima, ha?
Ha?
Lima.
Daya?
Di, pairam si tita ng paypay. Yung niluluto kong tsaa. Wala nang apoy.
Haron yan, gakalayo an.
Kalayo na?
Oh, yung blowan ko, be.
Ay, ang galing ah. Baskog mag-blow ah.
Oh?
Ay, kita am, nagkalayo na.
Oh, igwa na ko.
Ay, ginatong na niya sandok. Yan, hindi ka pwede magsindi ng apoy sa loob ng bahay, ha? Magsindi ka lang sa mga ganyan lang. Hindi ka pwede magsindi sa loob ng bahay, sa kusina, bawal. Basta sa loob ng bahay, ha?
Ay.
Hindi ka maglalaro. Ay, tawag ka na Papa. Alcohol ang hambal ni tita. <laughs> Hindi ako magligo. Alcohol ang hambal ni tita. Alcohol lang siya. Hinilot, abe.